Welcome back sa ating channel, mga kaibigan, at kung bago ka pa lang sa channel na ito, please do like, subscribe and press that notification bell para updated ka sa mga bago nating video. Well, mga kaibigan, Emman Bacosa Pacquiao sa naganap niyang laban ngayong araw, mga kaibigan, against Hidilyn Reyes, mga kaibigan. So nakita natin dito, nasubok ang galing ni Emman Bacosa Pacquiao. Medyo or nahirapan siya, mga kaibigan, dahil ang kanyang kalaban is mabilis manuntok, marami magpatama, at saka may endurance din, kaibigan, at may stamina. Panoorin natin ang clip ng kanilang video.
Di ba? Nakatama sa malinis, no? Hindi, maraming tama sa akin, maraming. Iba mo din. Baktul.
Judge Baluyo scored it 58-56. Winner by majority decision.
Eman.
Lamang ang may tapang, Emman Bacosa.
Eman.
So there you are, mga kaibigan, nasubok dito ang kakayahan ni Emman Bacosa Pacquiao, mga kaibigan. Ang kanyang endurance, stamina, at ang kanyang fighting skills. So magiging lesson learned na naman ito para kay Emman Bacosa, a young promising boxer, mga kaibigan. Alam naman natin na nagtitraining ito ng seryoso, mga kaibigan. So congratulations, Emman Bacosa Pacquiao. That was a good fight and a good experience. So abang-abang pa rin kami sa mga susunod mong laban. So congratulations once again. And of course, thank you for watching and see you on our next video. Bye-bye.